Ay, papatayin nyo eh. Hindi, i-video natin. Hindi, papa, i-video natin. Amo, iwanan na nila kami, oh.
Hindi ka. Pag-alis ka.
Dahil di kami sinama.
Hindi kami kasama. Iwanan na kami.
Wala lang makaliban pala yan.
Hindi kami isinasama.
Hindi ka. Pag-alis ka.
Hindi kami kasama.
Daya.
Ang daya, oh. Tamo, oh, aalis na sila, oh. Hindi kami kasama.
Wala lang makaliban pala yan.
Video start. So, uuwi na po sila, hindi kami kasama. Ay, pupunta muna palang Matabungkay. Hindi kami kasama.
Ay, may ano pa, wala pa Lolo Jun.
Napa Lolo Jun, may pag-asa pa kami.
Amiya, hintayin niyo daw Lolo Jun.
Pag-asa pa kami.
Hintayin daw Lolo Jun. Nag-chat eh.
Iwanan niyo kami? Iwanan niyo kami? Hindi tayo kasama.
Wala pa Lolo, wala pa Lolo Jude.
Hindi ka. Pag-alis ka.
Wala.
Hindi tayo kasama.
Ay, Lolo Jun. <laughs> Lolo Jun.
Wala lang makaliban pala yan.
Mag-vlog kami, hindi kami kasama. Reklamo namin. <laughs> Charing.
Wala, may posible ba?
Hindi ka. Hindi ka. Hindi ka. Hindi ka. Hindi ka. Hindi ka.
Tapusin mo na yan. Magpipicture tayo.
Hindi ka. Hindi ka. Naka-video to eh. <laughs> Kasi hindi kami kasama. Iwan kami.
Die.
<laughs> Iwan kami. Bebe namin to, bebe. Bebe namin to.
Hindi ka. Pag-alis ka. Wala lang makaliban pala yan.